Daniel Padilla, kinakarma na nga ba? Ating alamin. Kamusta na nga ba ang career ng isang Daniel Padilla pagkatapos ng kanilang hiwalayan ng KathNiel? Marami ang nagsasabi na siya ay kinakarma na dahil sa mga sunod-sunod na pagbebenta ng mga ari-arian. Una ang kotse. Isang mainit na balita ngayon ang pagkakaiwan daw umano ng panty ni Andrea Brillantes sa sasakyan ni Daniel Padilla. Ito ay pinatotohanan or dino-joke lang naman daw ng nakabili na taga Pampanga na may naiwang panty sa loob ng sasakyan at sinasabing ito nga daw po ay kay Kathryn Bernardo. Di po ba hindi magandang biro yon, lalo na at uh, sila ay mga sikat na personalidad. Ang pangalawang issue na mainit na pinag-uusapan ay ang pagbebenta ng bahay na naipundar ni Daniel Padilla dahil nga daw po sa mga shares ni Daniel Padilla sa mga naipundar nila ni Kathryn Bernardo, kinakailangan ipagbili at paghatian ang mga nabentahan. Sobra nga naman kasi ang nawala dito, lalo-lalo na may lumalabas din ngayon na sa apat na endorsement ni Daniel Padilla at ni Kathryn Bernardo, ang mga endorser po ay or ang mga endorsement na dapat sana ay gagawin ni Daniel at ni Kathryn, siya po ay hindi na pinayagang gawin ito at napunta kay Kathryn Bernardo na lang at gagawin niya itong solo. Kasi nga naman hindi maganda ang image na nabubuo ngayon sa batang aktor na ito. At ang ikatlong pinag-uusapan na mainit sa social media ay ang pagbebenta ng bahay na naipundar ni Daniel Padilla. Kinakarma na nga daw ang batang aktor na pati ang mga apat na endorsement nila na supposed to be ay gagawin nila ni Kathryn Bernardo ay hindi na matutuloy. Inalis na siya dahil nga naman sa hindi magandang image na kanyang binuo. Dahil nga po sa pangangaliwa niya sa relasyon nila ni, da, ni Kathryn Bernardo. Kumbaga, si Kathryn na lang ang gagawa ng solo dahil nga naman alam naman natin na pag si Kathryn ang gumawa ng endorsement ay talagang papatok. Kaya mga kasikat, Mga kasikat, comment down below kung talagang sa palagay nyo ay nakakarma na ang mga nangyayari sa ating si Daniel Padilla. Karma nga ba na maituturing itong mga ginagawa niya ngayon na pagbebenta ng mga ari-arian? Mga kasikat, salamat po sa pagkikinig sa aking video for today. Thank you very much po at sana huwag kayong magsawa manood sa aking mga vlogs. Thank you po.